try to play but you're never gonna beat me look the other way what i'm doing ain't easy bloody and stained from the people who deceive me Bloody ends, break through the chains go free me looking for change looking for pain pulling a mob pushing a train i'll never stop stick to a lane pick up the pieces and go rearrange yeah. i'll be the best above all the rest put me to the test guys <laughs> para sa isda. Kahit anong biskwit naman daw pwede. Kaya magdala na lang kayo ng biskwit nyo. Para makatipid, di ba? Mm. Uh, by the way, ma'am sir, I am Romel. So, dalawang area po yung pupuntahan natin. Fish at turtle. Okay. So, one area po ay 30 minutes. So, one hour lahat po. Okay. Sa pagkakaalam ko eh, <laughs> sa isda yan eh. <laughs> Ayan si kuya naghahanap ng turtle mga 3 days na siyang ano 3 days na siyang naglalangoy niya para humanap wala pong nakikita ay wala, totoo ba? yun na nga po, nagka-raidan okay. na nga po ah, nagre-raid na po ayan, yung mga nakatalukbong po look change, look the pieces and go rearrange, ah I'll be the best Above all the rest Put me to the test Expect nothing less You check as I'm checking Nakakapagod pero sobrang enjoy Ang sarap Ang ganda dito Meron pang isang sandbar doon sa Gawidon Kaso hindi ko alam kung pupuntahan namin yon. Pero titinan ko mamaya kung aabot yung drone ko doon Music day na namin dito sa Bohol. Nandito kami sa kabilang side ng beach. mag island hopping kami. Hinahantay namin yung bangka na sasakyan namin. 6.30 ang call time. Nakarating kami dito ng 6.44 pero wala pa rin yung bangka. Padating pa lang, ang hinahabol sana namin yung dolphin. Sabi nila nag start daw yon ng 6.30 to 8.30 am. Pero depende daw yon kung magpapakita sila. Kasi nga ba diba wild yon. Depende rin kung sobrang dami ng turista. Baka kasi matakot, hindi daw magtakita Kaya, swertihan. Titignan natin mamaya. Ano? Mula dun sa accommodation namin hanggang dito. Nag-tricycle kami kasi medyo malayo kung lalakarin. Uh, 150 yung sinisingin niya sa akin tinawaran ko ng 100 eh sabi niya 120 daw low tide daw kasi kaya dito kami dinala pero sabi niya nung pagdating dito wala na daw kasi mga bangka sa may Alona Beach dito na daw yata dinadala ewan ko kung totoo ayun yung kasama ko si Kipot tsaka si Manong na bangkero pero, kills. mga doon na kami plastic pero hindi namin iiwan to sa dagat or sa boat itatapon din namin yan Ano ah, okay. ah, sa mga bato, sir. tatapak ayun yung sa mga batong sasakay namin bangka. Yes. rentahan po ni madam ang buong bangka <laughs> The other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Bloody hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. Yeah. I'll be the best, above all the rest. Put me to the test. Yeah. They expect nothing less, you check as I'm chess, what's happening next? Yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second, this life is a lesson. He got a new engine from pen it's a blessing. New focus, no guessing, just bought an obsession. All in this possession, you got the retention. i leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression. off oh! could try to play, but you're never gonna be me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. people oh, like sheep feed hurt it easy. You don't want to fast asleep when they ski. Let us dance. Hindi na ako makaugaga. <laughs> Parang hirap ako ngayon. Nandito kami sa Balikasag Island. Uh, tapos na kami mag-dolphin watching. Ang ganda. Makikita nyo sa video. Pinadala lahat ng gamit namin. Kasi mamaya, lilipat kami ng maliit na bangka daw. Nagbaon nga pala kami ng pagkain. Ano? Ayan o, oh. daladala na kipot parang isang maliit na community to oh. tapos ginawang ganyan um, after snorkeling ma'am okay. Sa siya yun ano po tayo mamaya na yun po. Yeah. mag-snorkeling na kami. Kailangan nyo mag-rent ng ganito kung wala kayong daladala ha. Sa iba yata 150 pero yung sa amin 100 lang daw. Sabi ni Kipot ha, ewan ko, i-confirm ko mamaya kung 100 nga lang talaga binayaran niya. And then may additional na 350 per head para sa turtle watching tsaka sa snorkeling. Tapos kailangan nyo bumili ng tinapay para sa mga isda. Para lalapitan daw kayo ng isda mamaya. Bawal magdala ng gamit kasi maliit na bangka lang yung sasakyan. So kung meron kayong ganito aqua bag, Magdala kayo niyan para madadala nyo to. Hindi ko kasi maiwan yung drone ko. Tsaka nandito yung wallet namin. Wallet ni Kipot, yun lang naman yung may laman eh. <laughs> so, ayun. Tsaka nandito yung mga cellphone ko. Kay uh, advisable na magdala kayo niyan. Papunta na kami kay Kuya. Eh, nawawala siya. Ayun pala, nasa dulo. Ayun, ang daming tao dito. May briefing area. Entrance. Payment per person, 300. first come first serve pala dito lalo na pagka madaming tourists naubusan kami ng tourist guide ngayon kaya kailangan namin maghantay guys king say isa. Para sa isa kahit anong biskwit naman daw pwede kaya magdala na lang kayo ng biskwit nyo para makatipid diba ipapakain ka sa isda para lapitan kayo mamaya tapos magdala rin kayo ng gopro nyo or any underwater cam action cam, basta waterproof. Pero may nare-rentahan din dito. Mamaya tatanong namin kung magkano. Pwede daw kayo mag-rent ng GoPro dito. 1.5 ang rent. Ibibigay sa inyo yung memory card. May uuwi nyo yun. Tapos 1.2 naman pagka true share it lang. Papunta na kami sa maliit na bangka na Desaguan. Ayun na yung guide namin, si Kuya Romil. Ay, lamig ng tubig. Mababasa ba tayo dito? Mababasa ba kuya? by the way, ma'am, okay. sir, I am Romel. So, dalawang area po yung pupuntahan natin. Fish at turtle. So, both area po ay 30 minutes. So, one hour lahat po. Okay. Linaw ng tubig oh. Sa pagkakaalam ko eh, <laughs> sa isda yan eh. Ang <laughs> eh? Inagawan pa nga isda ano. Sisilipin daw na ni kuya kung may turtle. Medyo malalim pala dito. Wala. Guys, nag naghahanap lang si ano, puya ng turtle. Pero pinagre-ready na kami. Ayan, si Kipot naka-ready na. Naka-ready na kami. Pwede kayong magdala ng ganito kung meron kayong sarili. Ano? Para hindi na kayo re-renta. Tsaka, Oo, mas malinis kasi. Kada ko yung paparaning ano. Ako, simula pag namin dito nung ano, umaandar na ibinabad ko na sa tubig dagat. So, okay naman na siguro, safe naman na to. Ayun si Kuya, naghahanap ng turtle. Mga 3 days na siyang ano, 3 days na siyang naglalangoy niya para humanap. Lapang nakikita. Ay, wala to ba? <laughs> no. Ay, dito. Ay, may nakita na daw siya. Medyo malalim to, hindi pala medyo malalim talaga. Pero kita pa rin na may ilalim. Oo. Kita pa rin na may ilalim. Dito, dito kayo nasa, dito? Ayun, meron na daw. Bababa na kami. malapit na kami sa mga isda magpapakain na ng isda keso po yung ipapakain po ay bawas na po <laughs> may nagutom po nagawan pa po ang isda yun na nga po nagka ah, na nga po nagre-raid na po ayan yung mga nakatalukbong po Tapos na kami mag snorkeling Makakapagod pero ang ganda Guys uh, 3.50 nga pala yung binayaran namin lahat lahat Kasama na yung entrance Tsaka yung snorkeling gear Kasama na yung sa 3.50 Ito papunta na kami ng Virgin Island Bye bye <mulong>

Hi hey guys, nandito na kami sa Virgin Island. Ito na yung ano, last stop namin para sa island hopping. Then after nito, babalik na kami sa hotel. Ay, nakakapagod pero sobrang enjoy. masarap Ang ganda dito. Oh. Wala nung mga tindahan. Ang linis na. Tingnan nyo. Sabi ni Manong na bankero namin, may simbahan daw sa Gawidon pupuntahan ko yon. nauna na si Kipod doon eh nagpalipad pa kasi ko ng drone again pwede magpalipad ng drone dito walang babawal sa inyo meron pang isang sandbar doon sa Gawidon oh. kaso hindi ko alam kung pupuntahan namin yon. pero titinan ko mamaya kung aabot yung drone ko doon so ayun pupunta lang ako sa simbahan then i-update ko na lang kayo mamaya bye bye A few moments later. Ito yata yung pangalan niya. Oh. Isola. Di Francesco pang Lobolo ay sola bahala na kayo Puntod Island pala Puntod Island yun sya oh ang tahimik dito oh ang ganda may donation nga lang pala bago kayo pumasok ayan o, oh, ganda hello po mga Mary I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time I thought I would never be fine I strive just to say I'm alright And for the first time in a long time I'm alright I've seen a lot of change Been through a lot of pain Things are not the same as they were a year ago But all will be okay, I move on each and every day The past is where it stays, way back a year ago So guys, um, 11.52 na, kailangan namin makabalik ng 12 sa uh, Alona Beach kasi mag uh, uh, si CCT tour pa kami, magpapanglaw, panglaw ba yun? Panglaw tour pa kami. And ayun, that's it for my vlog. For this vlog na island hopping, watch out for my another vlog para dun sa city tour naman. Ano. Bye bye!